Yan mga idol, ay isang magandang hapon sa inyo mga idol. Yan, mag-testing kami ng panggabi kung anong pwede, kung anong pwedeng mahuli. Eh, hulihin. Eh, kasi nagpahuli dito mga idol yung pusit, biglaang pahuli, kaya mag-try din kami o magsubok na baka makahuli rin kami yung pusit na sinasabi nila. Ayan mga idol, oh, yan. Yan. Kasama natin si Idol Andro, yun. Si Idol Andro. Idol Bambi, what's up? Ayan, nagagawa ng pundo. Yan si Idol Brian. Yun. Yeah, sana pagpalain tayo ng buong may kapal. Sana makarami tayo mga idol. Ayan, alisan na rin yung mga ano, yung mga bangka. Ayan. Yun, mga bangka na yan, yan. Kasi nagbigay ng kalma ngayon mga idol yung amihan. Kaya susubukan namin mag ano ng pangawil ng panggabi, baka makahuli ng mga lison o talakitok. Pag maka ano na kami ng pamain. Ang laot natin ay pa swerte-swerte lang mga idol. Ayan. Ayan, yan yung araw. Lapit na lulubog mga idol, oh.
Yun.
Idol, may huli na tayo, oh. Yan, oh.
Uy, kahuli na agad mga idol.
Uy, pang-adobo mga idol. Ay, meron na sila, oh. Dami na tayo mga idol.
Hmm.
Eh, pangulam-ulam lang mga idol.
Mga idol oh. Wala na, may pangsabaw na.
Ah, sabaw na, kilaw.
Murang ano.
Magkilaw kayo idol, huwag niyo kalimutan lagyan ng ano ha, suka.
Simula na yung dalawa mga idol. Kami ay maya-maya pa. Nag-try pa si Idol Bong.
Bakan sila pa.
Hmm.
Ilang mas bakan.
Idol Bong nag-try pa.
Subok pa mga idol kung mahina, di pa tayo, hanap tayo ng ano, yung pinakamaraming kain.
Yun.
Yung kain, babutan tayo ng alas siyete ng umaga.
Sos!
Sa kauna to no.
Mga idol oh, huli na naman.
Padaraw pa tayo mga huli mga idol. Huli, maliliit na yung pusit mga idol, ayo.
Ayun oh.
Yun, huli si Idol Bong.
Liit lang mga punggok.
Yung mga idol, yung gamit natin, oh, gawa sa gawa sa kamay.
Grabe yung gamit ni Idol Bong eh. <laughs>
Ayan, mga idol, mga bagong gamit natin yan na
Sas.
made in Panlaitan.
Arya na tayo mga idol.
Yun.
Para makahuli din tayo.
Arya na si Idol Andro mga idol.
Idol. Yan mga idol, si Idol Bambi nag-area na rin.
Nag-aayos pa idol. Nag-aayos pa ng
Guys ka?
Dito. Ano naman?
ng
Yan mga idol, mag-ano tayo ng ano.
Wala idol, huli na idol.
Ayun, huli na.
Ayun.
Mm, idol, kahit mahirap.
Ay, may huli si Idol Bambi. Tandaan mo lang Idol Bambi ha, baka maiwan yung ulo na lang maiwan yan.
Idol.
Yun, huli si Idol Bambi.
Ayun na.
Ayun na, agay.
Ah, grabe yung Taiwan-Taiwan yan.
Okay.
Yan, dalawa idol.
Dalawa, dalawa.
Dalawa.
Eh, lamigit, lamigit, lamigit.
Dalawa mga idol.
Lamigit mga idol. Kuno mga idol.
Dalawa, dalawa.
Ayun.
Ayun.
Uy, tatlo, tatlo. Oh, steel bar pala yun. Pabigat pala yung mga idol. Kala ko tatlo.
Dalawa mga idol.
Okay, okay, okay.
Huli lang Taiwan-Taiwan.
Taiwan, Taiwan.
Bagong bili sa Coron.
Kasama ng hapon-hapon.
Bagong bali mo eh. Kasama doon ng hapon-hapon.
Taiwan, Taiwan mga idol.
Mga idol.
Yun, huli na naman si Idol Bong.
Ih, huli na naman si Idol Bong.
Huli na sa idol, mga idol.
Nasa, yun.
You know, may liit lang mga idol pero okay na
Yun.
Nasa uluhan lang ni Idol Bong yung ano, bulan.
to.
Yun, yung buwan niyo.
Ayun, buwan.
Sikat na.
Yung buwan.
Mga idol, ang buwan.
Ay, ito talaga yung hinulihan ko dyan. Yan. Dumaan yung buwan eh, nakaraan eh. <laughs> Huli na naman siya mga idol. Huli, huli.
Yan naman si Idol Bambi. Tayo nag-ano pa.
Gagawa pa tayo mabuti.
Ayos pa, Idol.
Yun oh. Yun, isang piraso.
Laki din oh.
Huli naman na idol ando.
Ayun lah.
Na, mga idol.
Hmm.
<coughs> Excuse me po.
Hmm, ano?
Unti-unti lang mga idol.
Hmm.
Adobo, sabaw.
Sipag lang, sipag. Sipag at tiyaga.
Huli na naman si Idol Bambi.
Yun, huli na naman.
Yun, huli naman mga idol.
Huli na naman si Idol Bambi.
Mga idol.
Yun.
Isa lang pa, isa-isa lang muna mga idol kay mamaya pa sigurong
Isa lang na.
Okay, pa isa-isa lang, mga busog pa siguro sila mga idol.
Yun.
Ayun.
Tiyaga lang muna, tiyaga.
mga idol.
Yun. Ah.
Ah.
Ay.
Sabihin nyo na kung magluto tayo ha. Yan o. May kape.
Kape dun, kape.
Yun, kape. Agoy. <laughs> Ang paborito nyo lang ibanggit nyo.
Malaki kunti, malaki kunti mga idol.
Huli na naman mga idol.
Mga idol.
Ayun.
Yan na mga idol.
Yun. Yan na yung tinatawag mga idol na barako dito.
Laki-laki kunti mga idol.
Yun.
Kasi yung pusit.
Idol.
<coughs> Ganyan lang ka.
Laki-laki kunti mga idol.
Ganyan lang kalalaki yung pusit dito mga idol sa isla namin.
Yun, marami-rami na mga idol.
Idol.
Mm.
Yun. Laki nga.
Oh.
Yun, huli na naman.
Na mga idol.
Uy, nababag.
Yun, maliit.
Uy! Ano ba?
Ay! <laughs>
Tuswita mo ako, gantihan kita.
Dinuraan. Dinura, dinuraan pa.
Nagdura ka pa.
Yun, yun.
Mga idol.
Dagdag pang ulam mga idol.
Maliit lang mga idol. Dagdag pang ulam.
Kare na naman.
Maya mga idol, pagka alas nuwebe,
Makakaipon din tayo.
Yun.
magpunta tayo dun sa malalim-lalim. Hanap tayo ng
Okay.
Yung sa ano mga idol.
lison.
Hanap na naman tayo, mga, mga wil tayo ng ano mga idol, talakitok.
Talakitok.
Kaya,
Yun, huli.
Mga idol.
si Idol Bong.
Idol.
Ayan. Dalawang piraso mga idol. Oh.
Yun, dalawa.
Eh, dalawa.
Dalawa.
Mga idol.
Dalawang piraso mga idol.
Yan mga idol, nag, nag, nagawa kami ng
Ay, uy, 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 uy.
Gawa kami ng pang ano mga idol, pang talakitok.
ng pang ano, talakitok mga idol.
Kitok mga idol.
Mm.
Nagdagdag pa rin.
Talaga.
Yan, pan,
Para
Ay.
pandagdag sa pain, tsaka pang ulam mga idol.
Nagpapala pa rin tayo.
Si Idol Bong kami nagawa ng ano, para pagkatapos mga idol,
Nagpapala pa rin tayo mga idol.
ready na mga idol.
ready na, diretso na.
Ito yung
Yan, nagkabit pa. Nagkabit pa pang ano mga idol, pang lison.
pangpalit talakitok mga idol.
Yung talakitok.
Talakitok inig.
Baka wala diyos surtiin.
Para pag wala may magkain mga idol, maghinuktok.
Ila ka dupa, ah, pila, dupa ni mong kuan gikan sa bato.
Okay, gamay lang.
Mubulang.
Hmm. Ano diri mo?
Hati mo nilo bre. Pare.
Dandahanin natin mga idol kasi
Yun, huli na naman mga idol.
Ano mga idol?
dandahanin natin kasi maliit yung
Huli na mga idol.
Huli na naman, huli na naman.
gamit natin. Yun, may nagasunuran pa idol.
Yun.
Oh, ang dami oh.
Ito, ah, nagkasunod pa mga idol. Oh.
Ah, dami mga idol oh. Nagasunod. Hmm, love you.
Ano mga idol? Hmm.
Hmm.
Kain talaga mga idol. Ala, kain na naman.
Ayun. Huli na naman mga idol.
Huli na naman mga idol, huli na naman.
Sunod-sunod na mga idol, sunod-sunod na.
Huli na mga idol.
Ito, grabing, uy, grabing apunga ni nababag na oh.
Ah, balagbag mga idol oh. Huwag kang magkagat agad.
Uy, grabing ah, grabing apunga ni uy. Ah, nababag na siya pag-igo.
Patay kinagat.
Ah!
Ah, nasira ang gamit ko. Sus. Dandahanin natin mga idol.
Oh, mga idol, oh, huli na naman.
Dandahanin natin kay baka maputol yung ano, kanyang bunganga. Wow!
Wow.
Ooh. Uy.
Uy.
Lapit naman kabitaw ah. Huwag kang bibitaw.
May nag
Sama-sama tayo forever.
Ako ng bisita na ito ba?
Yan mga idol, dito na tayo. Magsusubok tayong mga ngawil ng isda. Baka makahuli tayo ng talakitok o anumang klaseng isda. Yan, area tayo mga idol. Yung gamit nating pain. Ito yung natawag na bulpinon. Bulpin. Kasama ng lapis. Yan.
Mga idol, kumain natin.
Alright. Una yung hiwain mga idol. Sinibok.
Mga idol, nandito na po kami sa spot ng ano, uh, talakitok.
Oh. Susubok kami dito mga idol. Baka meron talakitok. Pag wala, lilipat lang. Hanap na naman ng iba. Sana, sana makahuli tayo.
Iwan na naman kumain si idol.
Wala naman kumain. Ay,
Iwan na lang ayang kumain sa Idol Bambi.
i ano idol, mga idol sa talakitok.
Pag walang kumain na talakitok, alam na. Tabihan na natin yan ng suka.
Dito ba? Let's go. Kita na to. Ayun mga idol, oh. Kumain namin, no? Naka ano kami?
Nakaambit kami doon, nakaamot.
Nakaambit.
Nakaamot kami ng isang kilo. <coughs> Sorry po, excuse me po sa inyo lahat. Pain na tayo. Ayan. Oo na Idol Bambi.
Mga idol, pain na si Idol Bong.
Ah. Yan o. Yun. Yari na tayo mga idol. Dalawang taga lang yung gamit natin. Pag maraming kumain, dagdagan lang natin yung taga. Yan.
Sabi, ang sabi, sabi ng matanda pag unang area.
Duraan daw mga idol para
Yan, kumain na rin si Idol Brian.
Siyempre mga idol.
Ayun, nariyan na tayo mga idol. Yan, si Idol Bambi, nag-pain na rin.
eh kain ta mga idol para agang sibaran.
Sana maka makatagpo na tayo dito ng ano, isda. Talakitok.
Talakitok, ang tamis sa sabaw yan.
Ariyan na si Idol Brian. Idol Brian, bantay. Woo! Idol Bambi.
Sumusumo ko. Idol.
Kuha na.
Parang talakitok po mga idol ah.
Ayun.
Malaki idol. Lah, laka idol. Mag ano mga idol.
Hmm.
Parang ito ng talakitok mga idol.
Kaya ang hinanap natin.
Eh, parang ito na siguro mga idol.
Ha?
Kain, kain.
Unang ano pa lang yan.
Unang area pa lang na Idol Bambi.
Malaki mga idol.
Okay. Agay, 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 ah, alam, ayay, ayay.
Ay, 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 ay.
Agay, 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 ayay. Parang, parang, parang yan ah.
Parang swerte tayo ngayon ah.
Parang yan ah.
Okay, mura magrumbi.
Ano yan, Dol? Ano yan, Dol?
Ay, ay, mura mag...
Ayun, Dol. Ano yan, Dol?
Torsilyo mga idol.
Ay, laki!
Ay, torsilyo mga idol.
Uy, agay.
Yo!
Torsilyo, ah?
Torsilyo mga idol.
Laki.
Una pa nga kada mga idol.
Agay, torsilyo, kalaki, torsilyo.
Torsilyo agad.
Eh, patay mga taga natin ito, ubos.
Impas. Marami bang kawil dinala natin?
twenty praso mga idol.
twenty piraso.
Ah, pwede yan, pwede.
Kung hindi maputol, eh, maka twenty piraso din tayo. <laughs>
Ayun. Okay, unang area.
Yung area mga idol, oh.
Ayun, tignan natin yung kawil natin kung kinain din.
Yung pamain mga idol, oh. Nag, nag-ambit tayo dito. Doon mga idol, nag-amo tayo.
Idol.
Yun, sana madagdagan pa.
Sabaw ka mamaya.
Labas din tayo mga idol.
Sabaw ka ngayon. Arya na, arya.
Sabit mga idol. May isda sana kaso sumabit yung isang taga. Ayun o, ramdam mo yung isda.
Yun, nakahuli po si Idol Bong. Mga idol. Huli po siya anong baka ito ng ano, talakitok.
Ano kayang isda to?
Laking isa po mga idol.
Ano kayang isda to mga idol?
Huli si idol mga idol.
Wala mga idol.
Idol. Ay, hindi ko nabidyohan yung maliit.
Sana dito na.
Idol.
Yun.
Uy.
Pulpot.
Ulpot mga idol.
Ah, labas yung ano, labas yung
Lapo!
Pungol.
pungol, oh.
Lapo, lapo!
Yun, tatlo na.
Tatlo na mga idol.
Tatlo na. Kwarta, kwarta.
Love you.
Mga idol.
Ah, mag-apong na, mag, mag, maglapit na yung katagalan mga idol.
Ito idol oh. Ulpot. Maya maya ito idol. Lapo na ito mamaya idol.
Gawa na tayo ng ano, first class.
Sana may ebidensya na rin lison.
Yan, siw-siw. Ganun pa rin mga idol.
Ah, ganun pa rin mga idol. Siw-siw.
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 Ah, bato na bato na talaga.
Kay Idol Bambi, pating.
Siw-siw yan. Idol Bambi, pating ah.
Idol.
Pating, pagkawala mo yan, Dol.
Kawalan mo yan dahil bawal.
Kawalan kay bawal idol. Pating man.
Hmm.
I-try daw yung kamay idol.
Patay ng putol.
Ay. Ay, mga idol.
Sabi.
Eh, laki-laki yata niya idol, pre, ah.
Liit lang mga idol.
Idol. Torsilyo.
Silyo mga idol.
Kasama naman ito ng mga talakitok. Saan kaya sila?
Balik ko siya.
Tapos na, mga sabaw-sabaw. Mga idol, nakahuli na. Si Idol Bambi. Laki-laki daw to.
Laki konti. Ito mga idol. Sana ito ng talakitok.
Tunog. Na, ganun pa rin.
Pa rin.
Wow!
Na, bumalik mga idol.
Isang tonelada sa ito idol.
Na. Pansin natin.
Na idol na idol Andrew nasama.
Dala sa ikot-ikot yung isda. No?
Huli mga idol. Saka Idol Andro nasama dito.
Sama.
Silyo pa rin idol.
Silyo rin.
Ano pa rin?
Ah, naglaki na ako. <coughs> Nylon niya maputol.
Wala, yun.
<coughs>
Ay, naputol yung ano natin.
Idol.
Ano?
Torsilyo pa rin.
Silyo mga idol.
Kasama na yan ng mga talakitok.
Kasama to mga idol ang mga talak.
Sama tayo.
Na, mga idol, taranta na si Idol Andro.
Hindi pahila.
Laka.
Hindi pahila.
Bisita kayo yan.
Laka. Guguk, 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 guguk. Laka.
Bunit siya idol.
Patay na.
Ako sa nang birhan ako. Idol kayo.
Sige, bira na, bira.
Na, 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 rumbo. Di na, sabot, sabot, sabot.
Go, go.
Laka. Laka. Hindi, di mo
Idol. Huli si
Hmm, sana hindi maputol. Laka. Grabe magtakbo. Lah. Saan siya?
Huli si Idol Andrew. Malaki. Hindi na magpa.
Ay, sakit di. Ay, sakit di ba? Mura mag mura magmamsa.
Umsa. Umsa.
Paspas kayong kaon.
Sa Idol Andrew mga idol. Sana hindi matanggal.
Ay, tanggal mga idol.
Eh, malaki isda ito.
Grabe laki niya talaga mga idol oh. Hirap na hirap si Idol Andro.
Bugkon makani.
Hindi na pa, di, hindi ang bukol.
Sana hindi maputol mga idol.
Eh, nga dapat na.
Para makita natin kung anong isda to.
Dol, na diharong ko dol.
Sige, bira na akong nylon.
Sabod mo.
No, hindi maputol. Hindi na magpahila mga idol.
Pating siguro ni.
Di, di na pating.
Hindi na pating.
Di.
Hindi eh.
Lako.
Ito, wala lang, halali lang.
Liso na, liso.
Hmm?
Liso. Muli ko yan nun.
Kubayano na, kubayano.
Eh. Laka.
Dudua lang, dudua eh.
Nasa mus.
Sana mga idol, hindi maputol mga idol.
Eh. Eh.
You know?
Gagaw ka na.
Rat ko ba sa madala?
Yun, pinanghila na lahat ng ano, kawil namin.
Baka madala mga idol.
Baka masama pa dito.
Baka madala.
Madala.
Ay tawag katangtang, ay tawag kaputol.
Baka
Sana hindi maputol. Okay. Eh. Nala, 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 nala.
hindi pa inggaw.
Lah. Ano, masuko man siya.
Soko mo sig birahon.
Masuko man siya birahon. Magalit magpaghinila.
Butang part ng
Ah, pagod na yan mga idol.
Pagod na.
Madala na mga idol.
Ano, nakatag. Baw, sik dol, sik dol.
Mala.
Malayo pa, malayo pa.
Ganda na ng sikpo si idol, ano? Kasi wala kaming ano ngayon.
Si kami pangkawit.
Okay.
Wala kaming ganso.
Ay, kano kan na dun.
Na mga idol, malapit na. Kita niyo yung yung isda ito. Katalakitok ba ito?
Espata na to na eh.
Sati, sati. Malayo.
Mga idol, malapit na na mga idol. Na.
Kaya ito mga idol. Hindi maputol.
Mga idol, malapit na. Sana hindi maputol.
Kaya yan mga idol. Sana hindi na maglaban.
Dandahan lang mga idol kay maliit yung ano natin. Tansi. Baka mag
Baka magtuwid. Baka magtuwid yung ano mga idol.
tuwid yung
Kawil.
Yung hook natin. Swivel.
Na, malapit na yan mga idol.
Padana siya no.
Hmm.
Ayun na, subin na.
Sana ba na?
Na, idol.
Ay ay, bugkon.
Lison, dol.
Ha?
Lison.
Lalison.
Lison.
Lison.
Yun na, idol, malis na idol. Sabi ko sa iyo eh.
Gigi, gigi, dul, dul, dul.
Talakitok na idol.
Lison.
Yun.
Ay, mamsa.
Mamsa idol, mamsa.
Mamsa.
Mamsa, mamsa.
Mamsa, mamsa.
Ay, mamsa idol.
Di, di, di.
Sige, angat, angat.
Ayun na.
Mamsa mga idol.
Ay, idol.
Idol.
Mamsa.
Okay.
Mamsa mga idol.
Mamsa.
Mamsa. Ah! Tribali mga idol, tribali.
Ay.
Tribali.
Agay, tribali.
Tribali. Tribali, idol.
Idol, pakasama na ay nagunitin ko.
Tribali.
Tribali, idol.
Hasang-hasang. Makasama ng iyang ikughay.
Hasang-hasang ko na.
Tribali pala mga idol, kaya mabigat.
Ang bigat.
Eh, ayun oh.
Para mga idol, yan na.
Sus, tignan yung kawil mga idol oh.
Kaliit ng kawil oh. San?
Grabing liit lang.
Yes.
Idol.
Ay, dito pala tinamaan.
Buti hindi na lunok mga idol. Kung nalunok, putol.
Tribali, tatlong utang.
Tribali.
Tribali.
Sandal.
Dahil may premyo ka.
Eh, eh. Uy, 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 uy. Isa sa loob, sa loob. Sa loob.
Abuyon, abuyon, abuyon.
Ha? Ha? Di, ayo. Eh, eh, ano lang, sa loob para hindi makawala ba?
Ayun mga idol, oh, tuwid yung ano.
Ayun.
Tuwid.
Mga idol oh. Buti na
Buksan natin dun.
Eh, buksi, buksi, buksi.
tuwid masyado.
Si dun. Baka marami pa to dun. Eh.
Yan.
Bilis, bilis. Ano ka?
Okay, okay. Ah. Ah.
Mm, one zero.
Zero na mga idol.
One, sorry.
Ayan oh. Sige, dun. Pa dun.
Ari, ari.
Ari, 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 dun. Lang, pwede na. Importante, may inihila.
Yun. Importante mga idol, mahalaga.
Yun.
Meron naman tayong may uwi bukas. Ano kayang isda yan? Eh, nasaan na kaya yung mga gusto nating inaasam-asam?
Na.
Ano yan, dol? Ayos ah.
May maya.
Maya-maya.
Maya-maya mga idol.
Ah, huli na naman si Idol Andro, mga idol.
Buenas na dito si Idol Andro. May isda, dol.
Ay, kuan. Kanuping.
Ah.
Ah, mga idol. Kanuping mga idol.
Kanuping.
Kanuping.
Kanuping, kanuping muna tayo.
Ayan. Ito yung spot. Ay, sulod. Gusto pong sulod.
Idol.
Ano kaya isda ito?
Huli na si Idol Bong. Laki-laki na raw.
Ganyan na lang. Mga idol, huli.
Ano idol?
Ano kaya isda ito mga idol? Parang, parang red cat siguro to.
Ano si Idol Bong? Nagila ng isda. Laki-laki na raw.
Ah.
Idol, kita na.
Ito. Ay, ay!
Uy.
Santa Clara!
Oh, hoy.
Pating mga idol. Pating na patik-patik.
Idol, oh.
Ano, binitawan na idol kaya bawal.
Nagkita ni. Buti na lang to kasi wala. Hindi nahila. Yun na.
Gamay. Siya.
Idol. Ay, ano kaya to? Ano malaki?
Hila naman si Idol Andrew.
Idol.
Huli na naman si Idol Andrew mga idol.
Ah, idol, talakitok mga idol.
Eh, pakita naman yung talakitok.
Idol. Idol, malaki na.
Ay, bugkon. Torsilyo.
Ay.
Torsilyo.
Ayos na naman yung taga natin ito.
Yun. Bunggok mga idol.
Idol, kamiting.
Ayan mga idol. Isang malamig na umaga sa ating muli. Ayan. Ayan mga idol, ito na yung huli namin, no. Hindi na nalagdagan yung malaki, isa lang. Ito yung isda na tinatawag na matalino itong isda na to, mamsak. Ayan. Yung iba maliliit, pang ulam.
Tribali mga idol, tribali.
Pang ulam. Ayan. Uwi na tayo mga idol kasi pasikat na yung araw.
Mga idol, naghila na ng pumundo si
Ah, hila na si Idol Bambi ng pumundo.
Tayo mga idol.
Next time, makakatagpo rin tayo mga idol. Huwag kayong mag-alala. Pasalamatan natin yung galing sa Diyos ng mga biyaya.
Yes.
Ayun. Sige na mga idol. Uwi na po kami.
Let's go mga idol.
Salamat sa inyong panonood.
Kasi tayo sa malapit.
Ah, mag-uwi kayo mga idol. Ay araw na. Sunod naman. Baka makatagpo rin ng maraming isda. Idol, uwi kami mga idol. Uwi na kami. Idol, ang buwan. Eh, fly! Mamsa, mamsa!